Morning mga idol. Mga idol, for today's video, pupunta kami ngayon sa Mahiwagang Lagusan para manguha ng maraming maraming malalaking at malulusog na mga tilapia. For this video guys, eh, tapos na kaming manguha dito ng tahong. Manguha kami ng tahong dahil nag-high tide na. Ilipat naman kami ngayon sa Mahiwagang Lagusan mga idol. So, stay tuned.
May tante, may tante. Partes pa. Banderitas. Banderitas. Talaga.
What up, what up mga idol? For this video, dito tayo sa dagat. Manguha kami ng tahong. Yung mga nangingisda. Yan po. Yan po. Manguha kami ng halaan dito mga kaibigan. Tama natin yan. Si Shen, si Sena. Uy, sino shout out? Shout out ka ba? Ay. Si Leslie, ang ating uh, maninisid ng taon. Yay! Geng geng. Si ating Kasyoko ay ang number one mangingisda dito sa Taiwan. Brian, ang maninisid din. Yan. Yung mga idol.
Hindi naman yun sa ilog. Oo.
Oo nga, no?
So, di binabalance ko.
Oo.
Ala, pag yan natapon, lalong hindi balance yan.
Hey! Sena!
Oy!
Hey! Kuya Mark! Hey!
Tayo, ipan tayo natin.
Ida! Hey!
Oo nga, si Pala.
Leslie!